Prince, pre.
Kaya ito pa nga.
Ha?
Super Ducks.
Kito stock daw?
Masarap yan. Ba?
Hindi ate, parang uh, ihi eh.
Ano eh, grabe yun. Iba yan eh. Hmm? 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 Bisa, sige ba ko to? Hindi, ano, Red Horse. Hindi alam ko.
Ari Dors?
Hmm.
Wala sa ayos ito, stock, nag-Jollibee?
Basta ano? <laughs> Hindi nga. Hindi nga.
Tawagin mo si Kalbo, tawagin mo si Kalbo. Pabili, pa, ano, pabili tayo Red Horse.
Albo! Hmm. Albo!
Asa ba si Kalbo?
Oo, saan siya? Mas ilalim siguro.
Ha, may hanapin ko. Ay, ito pala, pre! Ito!
Ano dyan?
Anong oras na ba?
Eh, hapon na eh. Padilim na eh.
Jobs! Jobs! Hoy! Jobs! Alam mo ba yung resort?
Pressure niya?
Hmm.
Hindi ko alam eh. Bakit?
Kalbuhin natin.
Eh, kalbo na yan eh.
Tangi yung kilikili.
Hanapin ko muna dito.
<laughs> Hanapin mo, hanapin bisa mo. Bisa mo. Nakuha mo? Nakuha mo?
Nandun sa, nandun, nandun sa karton niya. Karton niya.
Ako muna, ako muna.
Ikaw muna.
Doon ka sa kabila.
Sa kabila ko ba?
Makakabawi.
Nagising-gising. Ubus. Ubus.
Ano?
Natutulog dito eh.
<laughs> Ah! Nakabawi ako sa'yo ngayon! Kalbo kilikili mo! <laughs> Ano ka? Ano? Ano? Tira mo! Tira mo, pre! Tira mo! Galit na galit pag siya kinakalbo! <laughs> Pag tayo... <laughs>
Nagising, nagising lang kasi, nagising.
Kalbo yung kilikili.
Ubus na, ubos. Dapat na. Ubus na.
Kulang pa yan, may isa pa, may isa pa dyan.
Dapat yung, yung, yung kabila sana, pinahin ko rin, nagising lang kasi.
Oh.
<laughs>
Ano ka? Ano ka?
Ah. Ah. Huwag ka matulog.
Ah! Ah!
Sa ayos. Sa ayos, ba't man ulo ko eh.
Ano? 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 Kalbo! Kalbo ang kilikili mo ngayon.
Pag hindi, basta, pag hindi nagising, dali sana.
Ano ka? Ano?